What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This time, tayo magre-review ng motor Honda Dio 2022. Let's go! Test natin. Start. By the way, nakakalkal na to. Yung pipe niyan. Kinalkal na yan. Nakakalkal na yung pipe niya. At tinatakbo niya pa lang ay 3,000. So, medyo bago-bago pa. Naka-aftermarket na rin ang kanyang side mirror. So, ang Honda Dio, walang side stand. So, naka-center stand lang ako. So, testingin natin. Ayun. Ganda ng takbo nyo. Na carb pala to, carb type. Hindi po ito FI. Hindi po ito fuel injected. Ayan o. Pati yung shocks, ganda. Kasi bago-bago pa siya. Maganda nito is chill ride lang. Para ka naka Mio pero pinalaki na Mio. Kasi laki ng Burgman. Malapit sa size ng Burgman. So ayan. So ayan. So ang masasabi ko lang dito sa motor na to is pang chill ride siya. Chill ride. And yung upuan niya, napakalapad. Parang ang sa Burgman. Mas malaki lang ng konti yung sa Burgman. Tapos meron pa siyang choke. Pag sa umaga, siyempre carb type siya eh. Carburetor siya eh. So pag kailangan mo painitin na yan lang. Tapos kompleto, may high beam and low beam. Naka-on na pala ilaw niyan lagi ah. Hindi namamatay ilaw niya. Naka-on lagi ang ilaw niya. Ang malupit niyan is pag binrake mo to, yung harap at likod nagko-combination. If I'm not mistaken. Teka lang, try ko. Ayun o. Nagko-combination siya. Tapos signal light.
May indicator siya. At busina. O, pwede na. Tapos ito yung stock pa lahat yan. Kasi ito yung sa start. Madali lang siya i-start. May padyakan din siya. Ayan o, padyakan. Maganda yung ilaw niya. And ayan yung ilaw niya. Kala, pakita ko yung ilaw niya. Ayan. Bulb type ilaw niya, bulb type. Hindi siya LED. Tapos yung ilaw niya rin sa likod. By the way, itong unit na to, meron ng kabitan ng tawag dito. May bracket na para sa top box. Ano yan? Aftermarket. Monorack. Matibay kasi ang monorack eh. So pwede nang kabitan ng box to. And wala na yung ano, puti yan, kulay puti din yung hawakan. Maganda yung handle niyan, malapad. Yung hawakan ng Dio, yung stock. So ayun, ano pa rin siya, yung kanyang indicator, hindi pa digital. So ganyan pa rin, maka old school, di ba? And syempre kasi sa presyo niya, 60,000 yata yung brand new na to. So ayun, tapos ito yung sa susian. Ito yung sa pagbubuksan mo yung upuan, dito lang din. Ayan o, pupindutin mo yan, dadalhin mo lang doon. Tapos pipindutin mo yan, pambukasan. Tapos may hook na siyang kasama. So nalalagay ko yung helmet ko. Tapos napaka ano ng space. Tingnan mo yung tuhod ko. 5'8 ako, 5'8, 5'9. Ayan o. Pero abot na abot ko kasi nga 5'8 ako. Pero kung 5'6 siguro medyo tingkayad na ganun yung height pag 5'6. So ayun. Lupit, di ba? Ang lupit. Yung iba tanggal na yung sticker. <laughs> Ah, dito lang pala sa baba tanggal yung sticker. Pero everything is intact pa. Tapos napatakbo ko na to, napabiyahe ko na ng Marilaque. Pakita ko sa inyo yung video mamaya. Ay hindi, papakita ko sa inyo yung video right now. So ayun po, <sighs> na-testing na natin at wala akong masabi sa ganda ng Honda Dio. Pero kung naghahanap ka ng mabilis na motor, syempre hindi yun para sa'yo. Pero kung naghahanap ka ng affordable at sakto lang yung takbuhan. Siguro top speed na nakuha ko sa kanya 85 lang, hindi pa yata umabot ng 90. Tapos chill na drive lang, ganun. Okay na yun. Pang service mo. It will get you to service, it will get you to point A to point B. So, walang problema sa motor na ganun. <clears throat> Pero kung gusto mo na mas mabilis, alam nyo na. Piliin nyo yung mga 150 ang displacement o kaya 125. 115 lang kasi yun eh. So, ayun. Sa mga gustong bumili nun, murang-mura yun. Nasa 60 yata ang cash nun. Pag installment, aabot ka rin ng 80. Pag 3 years, 80 or 90K. So, Pagdating naman sa handling, tsaka sa brakes, okay din ang handling niya. Hindi masyado mabigat, tsaka maganda yung likuan. Sa brakes, makapit naman. And malakas naman yung brakes niya. Tapos, ano pa ba? Yun lang naman so far, sa base sa napansin ko sa Honda Dio. It means approved sa akin. So, sa mga kukuha pa lang, ang downside lang siguro nun is yung pyesa. Pero kung madiskarte ka, syempre, alam mo kung anong babagay na pyesa doon. Kasi merong pyesa na pang Honda Wave na pwede doon, Honda Beat na pwede doon, Shogun yung Suzuki na pwede din doon. Sali lang kayo sa mga groups ng Honda Dio at makakahanap din kayo ng mga pyesa. Kasi pagka orderin nyo sa Honda mismo, minsan 1 to 2 weeks, minsan umaabot pa ng 1 month to 2 months, minsan mas matagal ang waiting time. So, yeah, I guess yun lang so far. Thank you for watching my vlog, my review. Please don't forget to like, share, subscribe, and always pray, eat, and travel. Let's go!